Yeah! Good afternoon, good afternoon. Andito naman tayo ngayon sa Ayala, Makati. Tayo ay naglilibot-libot na naman. Alam mo naman yung ating pasyalan, Makati lang. Sa Kalam na. Dito tayo sa lugar na matataas ang building. Ayan ho, oh. Ayan ho, oh, matataas na building. Oh, andito tayo sa ilalim ng RCBC Plaza. Super taas, yeah. Dito tayo sa kabila dumaan para medyo masilayan natin yung mga nagtataas ang building dito sa Ayala. Yun, dito tayo. Ayun pa sa kabila, oh. Super taas. Ayan pa, oh. Lulupit ng mga building ngayon dito sa ano, sa Makati. May mga kinoconstruct pang matataas na building. Ito ay parking ng RCBC Plaza, oh. Sulit. Hanggang 7th floor ang ano niyan. Ang basement. Andito tayo sa Buendia. So, medyo maluwag, walang traffic. Yung portion na yan, papuntang Buendia. Ayan, yan oh. Buendia top. Itong portion, papuntang Guadalupe and EDSA. So, tawid muna tayo. Delikado. Abang tayo na masakyan natin. Tataas ng building rito. Suwabe. Sulit, oh. Ah, dito tayo sa ilalim yan. Ayan, oh. Ah, medyo banayad, walang traffic. Abang tayo ng FX or UV. Papuntang Kalayaan.
Tapos kabilang option. Gilid muna tayo. Doon may parating na member ng ano, Shakanu. Ayun oh. Geronimo Street and Buendia Street. Okay guys, hanggang dito na lang muna ating video. Thank you very much and good afternoon. Thank you and bye-bye.